Magandang umaga, guys. Ayan, kumuha ako ngayon dito sa laman ng pispan ko ng ano, apat. Apat na ano, na tilapia kasi para pang ulam ko. Kasi wala na ako pambili ng ulam. Kaya ito, kumuha ako rito ngayon ng apat na piraso. Yan, guys, ang laman ng pispan ko. Pagka wala akong ulam, <clears throat> doon ako kumukuha ng pang-ulam ko. <clears throat> Ayan, lalaki na yan, oh. Ayan. Oh, buhay na buhay pa yan. <clears throat> Mga buhay na pa, buhay na buhay yan. <clears throat> Kasi kakukuha ko lang. <clears throat> Oh, oh. Ayan ang pispan, guys. Ayan. Ayan, oh. Kaya lumabo nga dahil linusong ko eh. Kumuha lang ako ng apat na malalaki. Tapos meron pa akong ano, yan, oh. Tapos may linuto na ako ng paksiw. Nagpaksiw naman ako ngayon. Ito, guys, oh. Paksiw. Yan. Ayan. Ang ulam ko ngayon, tanghalian. Lalagyan ko ng talong kasi ano nga yan eh, paksiw. Yan, guys, ang ano ko ngayon, ang ulam ko. Kaya guys, pinapakita ko lang sa inyo yung kung gaano kalalaki ng laman ng ano ko ngayon, pispan ko. Ayan. Ayan, guys, oh. Mga buhay na buhay pa yan. Talagang ano yan. Kalalaki niyan, guys. Pwede na nga lang yung isa, isang tao. Kaya yan, guys, ang ano ko ngayon, ang laman ng pispan ko. Eh, dahil wala akong mabili na ano, pang-ulam, ayan. Kumuha ako ngayon dito sa pispan. Kumuha ako ngayon dito sa pispan ko. Ayan. Palagyan ko ng tubig muna rito sa timba para mag-ano-ano muna sila. Oo. <clears throat> Yan. Para maglaro muna sila. Diyan sa timba. <clears throat> Eh, sa ano, banyera. Buhay na buhay pa yan mga yan, oh. Ayan na. Oh. Dinamihan ko tubig para maglalaro muna sila dyan. Sa ano na yan, guys. Yan lang ang buhay niya, guys. <clears throat> Kung meron kang fish pond, may aasahan ka. Yan, oh. Kaya ngayon, yan. Naglalaro na sila. Lalaro na sila, oh. Diba? Oh. Ang laki. Ang laki yan, guys, oh. Yan. Yan ang laman ng pispan ko rito, guys. Yun ang pispan. Ayun. Ayan, oh. Ang pispan ko. Oh, ayan.
Oh, yan. Oh, malabo dahil binulabog ko kanina eh. Nanghuli nga ako ng ano, pang-ulam ko ngayon. Tsaka pambaon bukas. Sige guys, magandang tanghali sa inyo. At please subscribe my YouTube channel. At paki-share and like and share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Okay guys, tumihaya na isa. Medyo mamamatay na yata. Ayan guys, bye-bye. See you next video. Oh, ingat kayong lahat at sana salamat sa mga walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. Ingat kayong lahat. Bye-bye.